Kahit nag-uulan nitong nakalipas na mga araw, hindi pa raw po tag-ulan ayon sa PAGASA. Ngayong araw, maghapong naranasan ang malakas na buhos ng ulan sa Metro Manila na ikinatuwa ng marami nating kababayan. Sa Commonwealth Avenue sa Quezon City, ikinagulat ang pagbagsak ng ulan na may kasamang yelo. Kasunod ng ulan, nagsikip naman ang daloy ng traffic sa mga pangunahing lansangan. Live mula sa Quezon City, may report si Cedric Castillo. Cedric.
Yes, Jessica, sabi nga napaka-unpredictable ng weather o ng panahon. Sino mag-aakala na matapos ang ilang linggong sunod-sunod na napakaalinsangan ng panahon ay bigla naman na halos isang buong linggo rin na bubuhos ang ulan. Nitong nakaraang mga araw, tila pinagkaitan tayo ng kahit gapatak na ulan. Ang panahon nga naman kapag sinusumpong dahil ngayon, heto na ang pinakahihintay na buhos ng ulan.
Ah, di syempre, natuwa ako, malamig, biglang lumamig ang panahon. Makakatulog na ako ng maayos.
Ay, kamusta ba nung mga nakaraan nung bago umulan?
Ako talaga naman napakahirap na, hindi kami makatulog.
Oh, tsaka grabe ang tawag to, yung init talaga.
Nagka-epekto ba sa pagkaputi ng uniform mo?
Ah, naglibag-libag, ganun. <laughs> Puro init kasi, sir eh.
Dahil mababawasan ng init, pero mainit pa rin.
Paliwanag ng PAGASA, unti-unti nang humihina ang ridge of high pressure area na nakakaapekto sa Luzon at Visayas nitong mga nakaraang buwan. Dahil dito, mas malaya nang mamuo ang mga ulap na nagdadala ng pag-ulan.
Pababa yung hangin, subsidence yan. So yung air rises, siyempre malaki yung weather system, dominante siya kaysa yung mga localized thunderstorm. So napipigilan siya. Pagtaas siya, napipigilan siya ng malakas ng hangin. So napipigilan siya, nabawasak yung ulap. Kahit nag-iipon siya, tapos sinisuppress yung ulap, sinisuppress ng high pressure area yung pagbuo ng ulap. Kasi malaking weather system yung high pressure area. So malakas siya nung April. Ngayon, ngayong buwan, ay bahagyang humihina.
Sa Commonwealth Avenue naman sa Quezon City, ikinagulat ng mga residente ang pag-ulan ng yelo bandang alas 3 kaninang hapon. Kwento ni News Cooper Eric Ilacad, halos 30 minutong tumagal ang pag-ulan ng yelo sa kanilang lugar. Narinig daw nila ang malakas na pagbagsak ng ulan sa kanilang bubong, pero laking gulat daw nila nang makitang bumabagsak ang butil-butil na yelong sinlaki ng holen. Mabilis naman din daw yung natunaw.
ITCZ scattered showers.
Ayon pa sa PAGASA, asahan na raw ang pag-ulan sa darating na weekend sa ilang bahagi ng Luzon, kabilang na ang Metro Manila at maging sa Visayas.
Japan, madalang na kasi malamig. Ang gusto lang ni... Oh, meron. Di lang tayo sa...
Ganito rin sa Mindanao dahil naman sa Intertropical Convergence Zone.
Dito. Sabi ko within 3 days kasi ang forecast
Gayunman, hindi pa raw ito goodbye sa tag-init. Kailangan muna raw kasing magtala ng 5 araw na may total rainfall na hindi bababa sa 25 millimeters. Kailangan din ng 3 sunod-sunod na araw na may rainfall na hindi naman bababa sa 1 millimeter bago maideklarang pumasok na ang tag-ulan. Ang pag-ulan ganito, kailangan ding maitala muna sa alinman sa 5 stations ng PAGASA sa iba't ibang bahagi ng bansa.
na nagsisimula ang tag-ulan Ay pagitan ng last week ng May hanggang first week of June.
Gayunman, asahan na raw ang bahagyang pagginhawa ng pakiramdam dahil sa pagbaba ng temperatura hanggang sa darating na linggo dulot ng diffuse tail end ng cold front. At ano pa nga bang resulta ng pag-uulan sa Metro Manila kundi traffic? Sa bahaging EDSA Mandaluyong nga kanina mula alas 7 hanggang alas 11 ng umaga, halos gumapang ang mga sasakyan sa bigat ng trapiko. Ang pabugso-bugso kasing ulan, sinabayan pa ng sale ng isang mall at kabi-kabilang event sa iba pang establishmento malapit sa lugar. Nakipag-ugnayan na ang MMDA sa pamunuan ng mall para maibsan ang trapiko.
Talaga naman alam natin, basta nag-sale itong mall na to, dinudumog ng mga tao. So, nakipag-coordinate tayo sa mall manager ng SM and sinabi natin na every time na mapupuno na itong Julia Vargas, sasara natin para hindi naman maabala yung traffic natin along EDSA. So yun yung ginagawa natin. Kapag nakita natin na puno na yung papasok ng Julia Vargas, sasara na ng mga tao ng MMDA para hindi naman makaabala yung nakahintong sasakyan na naghihintay na makapasok.
Okay, Jessica, traffic update muna tayo sa bahaging ito ng EDSA sa may People Power Monument. Itong nakikita natin ngayon is yung northbound. Bagamat tuloy-tuloy naman yung daloy ng trapiko pero may kaunting pagbabagal. Para naman dun sa mga babiyahe na pa southbound ng EDSA ay may mabigat po o mabigat yung daloy ng trapiko sa mga sandaling ito. At ito yung payo, Jessica, ng MMDA sa mga motorista na dadaan sa EDSA lalo na kapag rush hour o yung mga ganitong sitwasyon. Ang kung galing daw ng monumento o pa southbound, pwedeng kumanan ng Timog Avenue at dumaan sa Gilmore, papuntang Mandaluyong hanggang sa malagpasan nga yung mall area doon sa may EDSA Mandaluyong. Kung northbound naman, pwedeng kumanan ng McKinley Road going to Global City at papunta naman ng C5. Jessica?
Okay, ang C5, maluwag, Cedric?
Jessica, sa mga sandaling ito, ang tinimbre sa atin ng MMDA Metro Base is mas maluwag ngayon sa mga sandaling ito. At para dun sa mga babiyahe nga ng pa-south, especially dun sa mga Laguna, Batangas, mas maganda daw siguro kung C5 na muna yung daanan sa ngayon, Jessica.
Okay, hanggang anong oras ba ang sale sa mall?
Well, Jessica, kalimitan yung mga umaabot ng mga alas 12 kung hindi ako nagkakamali, no? Minsan lumalampas pa na.
Midnight sale.
Yeah, minsan umaabot pa, Jessica, ng mga hanggang alauna. Kaya ang nagiging aberya dyan, if I may say, yung talagang labasan ng mga sasakyan mula doon sa area na yon. At ang sinasabi nga ng MMDA is na nakipag-coordinate na sila doon sa pamunuan ng mall. And sinabi rin ng MMDA sa atin na meron na sila mga tinalaga na mga personnel sa palibot noong mall area para naman doon sa mga pasahero na kung saan-saan lang daw nag-aabang ng masasakyan ng mga taxi at mga bus, bawal daw, sisitahin daw sila ng mga personnel ng MMDA, Jessica.
Okay, so nagkasabay, no? Yung ulan at saka yung sale. At mukhang 3 araw daw yan. So mukhang magiging matraffic din around that area for the rest of the weekend.
Yes, Jessica, at nabanggit mo nagkasabay-sabay ano, Friday night pa rin at talaga namang uwian yung ilan sa mga kasamahan natin, Jessica.
Okay, maraming salamat, Cedric Castillo.